Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Attorney Trixie Angeles. <laughs> Kakaibang VP Sara ang kita natin dito. Sabi niya, sutil din itong si VP. Sutil yung, <laughs> ano bang ibang word ng sutil? Basta sutil. Palabiro o pagkabugay o bugoy. She knows their triggers and she isn't afraid to set them off. Handa na siya. Kasi ang pinaka latest statement niya is, "Handa na ako. I am more than ready." Ready to what? To assume the presidency. <laughs> Ito, nag-set up siya ng parang press conference kuno sa Senate media. <laughs> Post ng Bilyonaryo News Channel. Senate media nabudol ni VP Sara. <laughs> Nabudol? <coughs> Senate reporters were left surprised after expecting a major announcement from Vice President Sara Duterte, only for her to greet the media a brief "Merry Christmas" before promptly ending a press <laughs> conference. Napanood ko yung 1 minute lang na press conference eh. <laughs> Ang daming question yung Senate media. Oh. <coughs> Yung statement mo na "I'm more than ready." Doon sila nakapokus yung statement niya, nakahanda na ako. Wala, hindi niya na sinagot. Next year na lang. <laughs> Basta, nagpatawag ng press conference. Tapos, i-greet lang niya ng Merry Christmas. Hindi na, wala na, hindi na sumagot sa mga <laughs> tanong. Grabe. Oh. Talagang may pagkaano rin itong si VP. <laughs> Sutil, bugoy o bugay, hindi siya takot. <laughs> That speaks of something in herself. Yung, she is confident. <laughs> But anyway, speaking seriously, ano, yung sabi niya na, "I am more than ready." Maraming nagre-react. Isang army colonel, retired, contemporary ko.
Atat na atat naman itong si VP Sara na <laughs> atat na atat itong VP Sara na mag-take over. Hindi makahintay. Ganon ang kanyang post. Nako, pinutakti siya ng post ng mga, ay, ng comments. Kapwa namin retired din, mga general pa yung iba. Bakit mo naman sinabing atat na atat <laughs> si VP Sara? Di ba yun ang constitutionally mandated job of the Vice President to take over in case <laughs> the President resigns or incapacitated? Nako, maingat na ano, maingat na diskusyon among retired kasi ano, hati. Hati kaming mga retired, may mga ayaw na rin kay PBBM, may gusto pa rin kay PBBM. Although, tingin ko mas marami ang ayaw na kay PBBM. Kaya nga, yung grupo ni General Romeo B. Poquiz, nagka-conduct ng rally, hayagang rally, nilalabanan nila ang korupsyon. Korupsyon ang kanila, ayaw nila ng ano, talamak ang korupsyon. Kaya ito, hindi na ano, hindi na mapigilan ang pagkadismaya ng mga kapwa ko retirees. O, ako naman, eh, nagsasalita, kaya lang ang aking punto de vista is ano, magtiis tayo. Kung ayaw ni PBBM mag-resign, karapatan niya yun dahil binoto siya ng ano eh. Binoto siya ng 31.6 million for 6 years. <laughs> So, VP Sara, sabi niya, "I'm more than ready to assume." Kaya lang, paano siya mag-assume kung ayaw namang aalis yung isa? Eh tuloy, ang dami ng mga proposition. Pag resign daw ni Presidente, dapat mag-resign din si VP Sara. Ano ba yun? Ano bang ginawa ni VP Sara? Bakit siya mag-resign? Di ba? Marami lang talagang takot. Takot sila na pag-upo ni VP Sara, lalo silang ano. So, ito, November 30 na rally, may mga nananawagan na Mag-resign ang dalawa. <laughs> At <coughs> pag-resign ng dalawa, ayon, kanya-kanya, what will happen? Iba, Senator Sotto will take over. Mas okay pa yon dahil nakalagay sa Constitution. Ang masama, yung mag-create daw ng transition government o transition council. Sinong nagsabi nun? Isang kongresista na abogada pa naman, si Congresswoman Attorney Rene Co. Yung sa Makabayan Bloc. Pwede daw <laughs> mag-resign yung dalawa at People's Transition Council. Eh, sinupalpal siya ni Dr. Rob Rance. Sabi niya na, wala man yan sa konstitusyon. Abogada ka pa naman. <laughs> Huwag kayong gagawa ng sarili niyong konstitusyon. Kung anong nakalagay, yun lang yun. Ganun na. But again, paulit-ulit kong sinasabi. Tingin ko kay Pangulong Marcos Jr., hinding hindi siya magre-resign. Kapit siya sa posisyon hanggang 2028. Kaya nga sinasabi niya na, "I am hoping na pag-alis ko sa 2028, marami nang mangyayaring maganda sa buhay ng Pilipino." <laughs> Ano yung isang magandang mangyayari? Wala na daw nagugutom na Pilipino pag alis niya <laughs> sa pwesto by 2028. <laughs> Good luck, Mr. President. Sana magkatotoo. Sana magdilang anghel ka na wala nang magugutom na Pilipino pag alis mo sa pwesto sa 2028. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ko lang natagaan og yero. Tagaan daw siya og ginabang. So gibutang lang niya ang yero, wala niya nasandig tungod kay ang iyang balay kuan naman gyud, nagtakinding na. Aksyon na gyud siya og ka tumba. So mao ni ang ilang gipuy-an sa iyang mga anak. So pito sila ani nga nagluon. So mao na ni ang itsura sa ilang balay. Nga kawayan lang intawon ang atop. So mga lata na gyud kaayo ang atop nila. Makita nato nga kuan na gyud kaayo ang ilang gipuy-an nga payag.
So mga sako lang ang dingding. Mao na ni ang palibot sa ilang balay. Makita gid nato ang balay nga luoy na gid kayo ang ilang pagpuyo. So, mao na ni ang pagpuyo ilang angkol. So ang ilang mga atop oh, Mga gabok na gid kayo ang kawayan na ilang atop.
Sa buntong, pito sa buntong.
So mao na ni ang ilang pagpuyo. Mga kaldero nila, ilang dingding nga mga sako. Pila na ni Col ka tuig imong balay?
Kuan. Mga kuan ni. Walo.
8 ka tuig na.
Oo.
So pila mo ani nga nagpuyo ining imong balay?
Kuan. Pito.
Pito mo nga nag kuan lang ani, nakigpuyo lang sa imong mga anak. So lisod gid kayo ang inyong pagpuyo. So unsa inyong panginabuhian karon, Kol?
Ah, kuan. Bing mag-uuma.
So mga mais lang binggala inyong pagkaon.
Mais binggala.
Kay naa naman mo diri nga lisod nga area ang inyong pagpuyo kay mga kawayan lang.
Naka salamat sa Ginoo, naka hinabangan kay Gido ko. Atop dayasin.
Nagpasalamat si Uncle sa Ginoo sa nagatag daw sa hirong makatop na sila. Sige, Col, salamat.